Hello guys, ayan, bali punta tayo ngayon sa falls, sa Atimonan, sa Bantakay Falls. Nakasakyan tayo ngayon, di tayo nakamotor kasi wala mga motor yung mga kasama natin, tsaka may mga kasama tayo mga bata. Ayan. Sakyan natin dito si, ano, si Boss J Z at si Boss Jory. Ayan. Inaantay lang namin yung isang sasakyan. Uh, tapos biyahe na kami. Let's go!
Ayan na! Ayan na!
Ayan, bali bumabiyahe na kami. Ayun yung kasama namin sa likod, naka-pick up.
What guys?
Tapos biyahe na tayo papuntang Atimonan.
Totoo kasi yun, hindi ako nagano.
Dito na kami, medyo malapit na kami. Tumigil muna kami para bumili ng yelo at saka ng mga kulang.
Wala pa tulog to. Baka hindi mo alam.
Wala.
Ayan. Bossing!
Boss, kamusta yung daan?
Ayos naman, medyo maganda, lubak-lubak.
Okay naman. May, oh. Madam, kumusta ang biyahe natin, madam?
Bay, ayos lang.
Ayos lang. Dito na kami, oh. Let's go! And kung sakali sanang, uh, kung sakali sanang mapapadaan kayo, sana huwag niyo kalimutan bigyan si Kuya.
Mari, ikaw!
Pagdating nyo dito, pipila kayo ng pangalan at address.
Yes, sir.
Bali, pag limang tao kayo, kailangan nyo ng isang guide.
Hello po.
Yung patakaran nila dito.
Ah.
Hindi ako tamabit.
J R, kamusta ang pakiramdam ng pinipritong gwapo?
Diyos ko po, putang ina, parang tinutuyo dun eh.
<laughs> Sobrang init, oh. Sabi siya, kamusta?
Ayos naman pa siya. Uy, kulang pa to.
<laughs> Yan guys ha, sa mga pupunta, wala kayong babayad ng entrance. Limang tao, isang tour guide, three hundred pesos. Siomay ni Mami, oh.
Siomay!
Fried siomay. Fried monay. <laughs> Fried monay.
Masarap to, Abs.
Fried siomay. Oh, abs.
Wala na akong off!
<laughs>
Joke lang!
Oo. And nandito na kami sa papasok ng Bantakay Falls. And bali, meron lang tayong ano, ilang minutong paglalakad para mapuntahan natin yung spot. At sobrang init dito. Pakinit. Uh. Ito na ilog. Medyo maraming tao ngayon kasi Sunday. Di ba? Sobrang init ba naman ng panahon? Gusto ng mga katawan natin magpalamig talaga. At hindi naman ganun uh, kahirap yung daan papasok dito. May pathway naman siya. Tapos, yan, medyo may puno din. Kaya hindi na ganun kainit maglakad. Tsaka maganda yung spot. Yung, pag, yung pagod mo sa biyahe, yung init na naramdaman mo sa biyahe, mawawala dahil sa ganda ng spot. Hello po. Nakikinig nyo na ba yung mga lagasgas ng tubig dito? Kunti na lang. Kunti na lang. Eto na oh. Tingin na ba yan? Hmm.
Ay mo lakad, pagsasaing kami.
And dito kami sa spot.
Hit me, my bad.
Kain muna tayo.
Asan yung link?
Daming tao ngayon kasi linggo. Ayan ngayon, nakita tayo sa falls. Diba? Solid. Ah, madulas.
Kaya, madulas yan.
Ayan, bali meron naman sila mga dad, uh, daanan dito para uh, makakaya tayo sa taas. Medyo hindi lang maganda ngayon yung kulay ng tubig. Siyempre dahil na rin sa paiba-iba ng panahon, minsan umuulan. Kaya medyo malabo siya pero solid pa rin. Diba? Kaya nakakita tayo dito. Matitibay naman yung mga kahoy na tapakan niya dito. Pero siyempre, mas magdodoble ingat ka. Uh, kakapo. Kaya akyat pa tayo. Siyempre, maghihirap ka muna. Pero babawi naman tayo sa dulo ng paghihirap na to. Ah. Eto na oh. Boom!
Boom!
Di ba? Solid. Pababa naman tayo ngayon.
Ito na kami sa falls. Ganda! Dito na kami, oh. Diyan pa rin kayo?
Hello, guys!
Record tayo na! Hawak! Hawak! Naka-record na yan. Baw, lagay yung tali. Baka malaglag. And, bali, ang lakas ng hampas dito ng Kampiyas. Malalim? Pa, oo. Tiga, tiga. Solid! Oh! Kami! Solid! Oh, sorry. Solid guys, nasa ilalim kami ng ano. Tatalon, no? Tatalon, tatalon! Napakataas! Oh, solid! Panis! Solid! Yan, bali pababa na kami. Yan, bali pababa na ulit tayo. Woo! Pagod, pagod. Pagod, oh.
Nakakapagod, man. Pero solid.
Solid.
Sarap.
Punta kayo sa taas. Alin? <laughs> Testing tayo, testing tayo, madulas tayo. Umupo ka para hindi ka bumagsak. Woo!
Dapat pala na, no? Ang bago na kaligayahan namin, panis! <laughs> Pasok kami sa kuweba. Mga may ahas, guys. Sa kuweba. Ayan. Ngayon, kung gusto mo maligo pero ayaw mong mabasa ng ulan, dito ka na. Diba? Solid, oh. Ayan. Bago tayo umuwi, magbabalo muna tayo kasi yung C R nila walang tubig. Ito, only tubig, oh.
Unahin natin mga yan.
Ano?
Huh? Ang bacon.
Tayo magbabanlaw na.
Lang. Kamot ito. Tanga na, dito na ako.
Hindi ako napagod sa kanan ako eh, kasi magkakaakit. Iya! Punta tayo ng Colgate, guys.
Banlaw, ayos pa. Ano ba yung toothpaste?
Ako! Oh. Sarap. Sarap mabuhay sa ilog. Sarap maging tagagubat. Sarap oh. Suabe.
Ako sa taas, ako.
Ba, okay na? Sarap. Paano? Nandito na lang. Pew!